Okay, so ayan mga master, good morning po. Good day sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. So ayan, nakita nyo na nga sa title, no? Sa mga kapwa ko YouTuber, kagaya natin na monetize na at yung iba kaka-monetize pa lang. Kung kayo po ay makaka-receive ng email ni YouTube at nagsasabing kailangan nyo i-provide yung tax residency <laughs> certificate na yan, eh kailangan nyo pong i-provide yan kasi malaking bagay po yun pagdating dun sa sahod nyo. And kailangan talaga yun para yung tax nyo may tama, no? Kasi kung hindi nyo gagawin yon, mangyayari niyan, mas malaki yung tax na makakat sa inyo. Okay, so explain ko yung mga master kung bakit malaki yung tax na makakaltas sa inyo. Ang mangyayari kasi dyan, kapag hindi kayo nag-submit ng TRC or Tax Residency Certificate, considered as foreign, foreign taxpayer or something like that. Doon kayo nagbabayad sa kanila ng tax. So kakaltasan kayo ng mas malaking tax, baka umabot ng 30%, no? O 34 or something like that, 24. So yun ang mangyayari. So kailangan ninyo yung tax treaty sa Pilipinas at doon sa ibang bansa. Okay, so doon sa mga naka-fill up na ng tax before, hindi pa yun. Kumbaga, kailangan pa ng tax residency certificate na kukunin natin sa BIR. So, at yan po ay, yan din ang problema ko <laughs> ngayon. So, problema ko rin yung mga master kasi syempre, kahit papaano, sumasahod na tayo sa YouTube. So, require na tayo ni YouTube na mag-submit ng TRC. Nag-submit ako ng form doon sa Singapore. Singapore tax, basta ganon. Tinanggap naman, kaso lang, hinahanap pa rin ni YouTube yung tax residency certificate dito sa Pilipinas. Okay, so kasi kung mangyayari, kung ang i-declare ko is yung Singapore, kung ano yung tax sa Singapore, yun ang makakaltas sa atin. So, kaya lang, mga master, mas mataas yung tax sa Singapore kumpara dito sa atin. And, syempre, ang Pilipinas, merong treaty sa US regarding yan sa tax. Kaya, mas mababa or minimal lang yung ibabawas sa atin. So, yon mga master. Dun sa mga YouTuber dyan na hindi pa nakaregister ang kanilang YouTube sa BIR, kailangan i-register nyo na. At sabay-sabay tayo mag-register. So, para dun sa iba, bigyan ko kayo ng guide kung ano yung mga requirements. Tapos, kung saan kayo kukuha ng ganitong TRC.
Una, pupunta kayo ng main office sa Quezon City yata yun. Hindi ko pa alam eh. Basta i-research nyo na lang. Ako rin, magre-research din. Pero sa Quezon City yun, sa main ng BIR. Doon kayo pupunta. Pupunta kayo ng 8th floor. Okay. So, ito yung mga kailangan natin as a YouTuber para makakuha ng tax residency certificate. Unang-una, i-print nyo yung Form 0902. Makikita nyo yan sa Google, i-print nyo yan. Kasi wala sila doon copy sa main, no? So, hindi sila nagbibigay ng kopya doon. So, dalhin nyo yan. Kasi pipilapan nyo yan, mga master. Tapos, magdala kayo ng long envelope. Long folder pala. Doon nyo ilalagay yan. Kasi ipapasa nyo yan doon sa ano, sa BIR. Okay, second requirements, kailangan nyo ng IDs or barangay certificate na katunayan na ano kayo, na residente ng Pilipinas. Mas maganda kung may passport kayo, i-photocopy nyo yung passport. Okay, so lagay nyo rin doon sa folder. Tapos, ano pa ba? Screenshot. Kung sumasahod ka na sa YouTube, kailangan mo i-screenshot nung proof of payment, no? Sa YouTube. So, syempre, wala naman tayong resibo, di ba? Through electronic, ano lang tayo, yung email. I-print nyo yung mga proof of payment sa atin ni YouTube, sa AdSense yun. Kung sumasahod na kayo, i-screenshot nyo, tapos ipa-print nyo para makita nila. Kasi hihingian kayo ng proof of income dun sa ano, sa BIR. Or, ito pa pala yung contract sa YouTube or any proof of transactions. So, syempre, wala naman tayong kontrata sa YouTube dahil bagger <laughs> tayo, mga master. So, any proof of transactions. Kagaya nga dun sa, kung nagpadala na sila sa bangko natin, di ba, makikita yan sa email kung magkano. So, in short, punta kayo dun sa AdSense. Screenshot nyo yung interface ng AdSense para meron kayong ano, copy. Okay. Isa pa yung proof of remittance. Yun na nga yun. So, kung merong proof of remittance galing sa YouTube, screenshot nyo na lahat ng payment sa YouTube na natanggap nyo. Screenshot nyo na. And then, screenshot nyo rin yung mga views, yung mga graph sa YouTube para kumpleto na. Tapos, syempre, dapat kita yung YouTube channel nyo or page nyo. So, screenshot nyo na yun and then attach nyo dun sa folder para makita dun sa office ng BIR. Okay. 10, hihingian yata kayo ng annual tax return. Syempre, kung bago ka pa lang sa YouTube, sabihin mo na lang na ano pa, bago ka pa lang. Okay, so ako wala pa rin ganun eh, annual <laughs> tax return. Okay, ano pa ba yan mga master?
I think ayun lang yung ano, yung kailangan, no. Actually, bibigyan naman kayo ng checklist dyan sa ano, pero yung mga nasabi ko mga master, yan yung pinaka-importante para sa pagkuha ng tax residency certificate dun sa ano, sa BIR, no, para yung tax nyo sa YouTube tumama na. Kasi sa ngayon 2025, yan ang kailangan ni YouTube. Nung 2024, hindi naman sila nag-require, 2023, so wala. Ngayon lang talaga nag-pop up sa akin, no? Kailangan makumpleto raw yung tax residency certificate para maging maayos na yung taxation natin kay YouTube. Okay, so yun yung mga importante. Ulitin ko mga master, yung contract with YouTube, which is mga screenshot lang naman yan dun sa ano natin. Ano pa ba yung sa Google AdSense, invoice receipt, BIR registered, hindi naman natin kailangan yun kasi nga mag-a-apply pa lang tayo, no? So nasa sayo na kung kukuha ka ng mga resibo, kasi kung kukuha ka ng resibo, invoice receipt, ang re-resibuhan mo si YouTube, no? Every time na magpapadala siya sa'yo, re-resibuhan mo siya. <laughs> So yun, ewan ko kasi kung required pa rin yan, pero I don't think. Pwede naman na ano na yun eh, huli na lang, no? Kasi kung bago ka pa lang, wala ka pa namang ganun. So yun lang mga master, at yan po ang pinoproblema ko kasi medyo matrabaho at maraming mga dapat na kunin ng mga papeles. So sa ngayon mga master, lalakarin ko na yan maybe next week after ng sahod natin sa YouTube kasi kailangan natin ng budget din, di ba? Ayan. So in short mga master, as a content creator, kailangan na natin i-register yung ating YouTube channel sa BIR. So yun po. At syempre, magbabayad na rin tayo ng tax sa BIR. Pero ang maganda rito kasi mga master, syempre, hindi naman ganun kalakihan yung sinasahod natin, di ba? So maliit lang yung babayaran natin tax sa BIR, no? So tingin ko magre-require din tayo ng if ma-register yung YouTube natin sa BIR, talagang i-issuehan din tayo ng booklet, no? Ng ano, resibo. Mga 10 booklet yan mga master. BIR Form 2136 ang kailangan dyan, no? Yung income tax return pala, no? So Ayan mga master, yan po yung problema ko ngayon kasi lalakarin natin yan sa main mismo, no? Pero i-update ko kayo kung hindi nakakailanganin yung mga resibo na yan, yung booklet-booklet na yan sa mga susunod na vlog natin. So, maybe, kasi kumuha ako ng passport para mas madali yung approve na residence tayo ng Pilipinas. So, antayin ko na lang muna yung passport na dumating, and then, after dumating yung passport within a week, tsaka ko nalalakarin yung tax residency certificate natin. So, as a content creator or YouTuber, so kakailanganin talaga natin ng tax residency certificate kasi napakahalaga nun para sa income natin kasi malaki yung matatapya sa atin na tax kapag hindi ka kumuha ng ganun kasi considered as foreign tax ano ka na, hindi ka na sa Pilipinas. So kung sasahod ka ng $100, minus mo yung 30% na tax, so 70 na lang yung mapupunta sa'yo. Ang laki nun. Sobrang laki nun. Not unlike na kung mayroong treaty, minsan 0 eh. 0% nga eh. Minsan napakaliit lang. Ilang dollars lang. Minsan sa 100 nasa $2 lang. Mga ganun, $3 lang yung kinukuha na tax. So napakababa. Okay, kaya dun sa mga YouTuber na kagaya ko, yung mga wala pang tax residency <laughs> certificate kagaya ko, kumuha na tayo mga master para hindi magkaroon ng problema yung ating sahod sa YouTube. Okay, so kagaya ko ngayon, ang mangyayari sa akin, ang applicable sa akin ngayon, pag pumasok yung sahod ko ngayong 22, eh, yung tax sa Singapore, which is tingin ko medyo malaki yun. So, sayang din. So, kung ganun at ganun yung mangyayari, hindi ko asikasuhin yung tax residency certificate, eh, considered as Singapore tax base tayo. Parang ganun. So, sayang naman yung napakalaking tapyas dun sa income natin kung hahayaan lang natin. Okay? So, dun sa mga kukuha, magkita-kita tayo <laughs> sa main, sa BIR main sa Quezon City. Ayan, sana magkita-kita tayo doon. At lakarin na natin yung ating tax residency certificate para all goods na mga master. Ganun talaga. Siyempre, kapag kumikita, kailangan may tax, no? Tsaka, mas magiging, mas magiging proud ka dahil, siyempre, nagbabayad ka ng tax. Okay. So, yun ang mga master. In short, yung YouTube channel mo, eh, registered na yan as, yun, sa, ano mo, sa pangalan mo talaga, sa BIR. Okay, so sa mga susunod na update mga master, alamin natin kung ano pa yung mga kakailanganin. Pero for the meantime, yan lang muna yung mga requirements dun sa tax residency certificate. Yan yung mga mahahalaga. Okay, huwag nyo kakalimutan yan yung O kung wala kang passport, kahit yung barangay certificate na doon ka nakatira. Okay, tapos yung mga screenshots ng proof of income mo sa YouTube, sa AdSense, screenshot mo na yan. Yung YouTube channel mo, screenshot mo na yan, ipaprint mo na. Okay, yung mga graph, yung views, o screenshot mo na yan. Any lang dyan kung anong may ano mo. Okay, tapos huwag nyo kakalimutan syempre yung form 0902 na i-print nyo. Okay, kasi yun yung pipilapan nyo. Okay, so kung ano pa man yung hihingin sa inyo ng BIR, eh, lakarin nyo na rin. Pero yun yung pinaka-importanteng mga kakailanganin nyo. Yung nabanggit ko, mga master. Okay, so kung tatanungin kayo ng BIR, sabihin nyo bago, bago pa lang. Okay, bago pa lang yung YouTube nyo or bago pa lang kayong sasahod sa YouTube para hindi na kayo i-require ng mga kung ano-ano mga booklet-booklet na yan. So, papalo na lang yun. Okay? Kasi ang kailangan lang naman ni YouTube yung tax residency certificate. So, kung mabibigyan na kayo ng tax residency certificate, tapos mapipicturean nyo na at mapapadala nyo kay YouTube, edi all goods na. Wala nang problema dun sa taxation nyo, sa foreign tax. So, maliit na yung magiging kaltas sa inyo. Okay, so yun lang mga master, hindi ko na ika-cut to, wala nang edit-edit to. In-update ko lang kayo regarding yan sa tax residency certificate na problema ko rin sa ngayon. And ako nag-research ako kung ano yung mga requirements and so far, nalagay ko naman dito lahat. So, nilagay ko na yung checklist ko. And yan po yung mga kukumpletohin ko sa ngayon. Okay, so halos kumpleto na naman tayo. Ang inaantay ko na lang yung passport ko na darating ngayong week na to. And then after that, baka next week, lakarin ko na yung papers na yan. At a-update ko kayo kung ano yung mangyayari. Para syempre, alam din ng mga fellow YouTuber natin, yung mga bago dyan, or yung mga datihan na wala pang TRC. Okay, so hopefully, maayos ko na to, <laughs> mga master. <laughs> Nawindang ako kasi grabe yung tax na ipapataw sa atin, ang laki. So, ayusin na natin para lumiit yung taxation. Alright, so yun lang mga master. Medyo mahaba-haba na yung kwentuhan natin. Magkita-kita tayo sa susunod na updates. Bye-bye!